Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito kami sa Lumban, Laguna upang bigyan linaw ang katanungan na naghihirap na ba ang Pilipinas? Naghihirap na nga ba ang Pilipinas?
Anong pangalan mo? Full name?
Ano
Buong pangalan mo?
Angel Medrano.
Ah, ilang taon ka na?
Quince.
Oh, yung ano, yung mga, yung magulang mo, may trabaho ba sila ngayon?
Ngayon po.
Oo.
Fishball po.
Yung nanay mo. Yung tatay mo?
Wala po.
Wala. Pero dati,
Nagpipintura.
ah,
Ano, um, ilang taon ka nang, ano, ano ba yung tinitinda mo?
Balot po.
Ah, ngayon, balot.
dati.
Mamayang gabi.
Ah, ta- ilang taon ka nang nagtitinda nun? Or ano, tatlong araw pala. Ano. Eh, ano, dati, may tinitinda ka na ba?
Lumpia po.
Ano, anong age ka nagsimula nung nagtinda ng lumpia?
Katorse. Katorse.
Yung mga kapatid, ilan ba kayo magkakapatid?
Anim.
Anim. Ilan sa kanila yung nag-aaral?
Apat.
Ikaw, nag-aaral ka? Kung tatanungin ka, gusto mo bang mag-aral? Gusto mo rin?
Ayos lang ba sa'yo na ano, pinagtatrabaho ka? Hindi ka ba nagtatampo?
Hindi.
Hindi ka, hindi ka galit sa kanila?
Hindi.
Wala, sige, tuloy niyo na! Naghihirap na ba ang Pilipinas? Go! Naghihirap na nga ang Pilipinas!
Uy, tatanggapin kaya ni Sir yan. Tawa-tawa.
Uy, anong pangalan mo? Jeremy.
Jeremy daw.
Jeremy. Jeremy daw. Ilan taon ka na? Oh, nine years old siya.
Nine daw.
Ano, di ba kanina nanghihingi ka sa amin ng pera? Bakit? Anong gagawin mo dun sa pera?
Pabili daw ng tinapay.
Bibili niya ng tinapay.
So, nasan ang mama at papa mo? Yung nanay at tatay mo?
Nanay, tatay mo.
Wala daw.
Wala. Saan ka nakatira? Saan yun?
Sa looban.
Um, bakit ka nandito? Ba't ang layo mo? Sino kasama mo? Magandang araw sa inyong lahat. Nandito mo kami sa Lumban, Laguna upang bigyan linaw ang katanungan, naghihirap na ba ang Pilipinas? Wala, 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 wala. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Lumban, Laguna.
Uy, hindi ako na.
Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Lumban, Laguna upang bigyan